Sa mga nagdaang araw na wala pang laban sa N B A, marami na ang nakakamiss ng tunay na aksyon. Well, malapit na nga rin hong magtagpo ang O K C Thunder at ang Indiana Pacers. Sa puntong ito ay marami ang sumusuporta at pumipili sa Oklahoma City Thunder na manalo ng kampyonato laban sa Indiana. Subalit marami din namang mga supporter ang Pacers sapagkat nais nila yung mga underdog na tipo. Pero sa mga hindi pa nakakaalam dyan, kahit na malakas itong O K C Thunder, pero alam nyo ba na ang huling talo ng Oklahoma City Thunder sa kanilang home court mismo ay nangyari versus Indiana Pacers? Walang sino mang team sa N B A ang nakatalo sa O K C sa mismong bahay nila kundi ang Pacers lamang. Ibig sabihin nito ay hindi rin naman dapat na magpakampante itong O K C Thunder sapagkat hindi rin basta-bastang team ang kanilang kakalabanin. Si Stephen Curry lamang ang huling M V P na nanalo ng kampyonato sa kaparehong season. As of now ay marami hong nabigo na magkaroon ng kampyonato pagkatapos na manalo sila ng M V P. Unang-una si Nikola Jokic, sina Joel Embiid, Giannis, Russell Westbrook at James Harden. Nasungkit nila ang M V P pero sa kaparehong taon ay bigo nga ho silang manalo ng kampyonato. Ngayon malaking pressure po ito kay Shai Gilgeous-Alexander kung magagawa ba niya ang nagawa ni Stephen Curry way back two thousand fifteen. Mataas ngayon ang tsansa ng O K C Thunder mga idol at syempre mataas din po ang posibilidad ni Shai na magkampiyon. Nahirapan ang mga nanalo ng M V P sa mga nagdaang season na magkampiyon sa kaparehong season sapagkat ito ho'y epekto rin ng mga pagsubok sa kanila at mga pagbabago sa kanilang kupunan. Isama mo na rin ang matinding kompetisyon sa liga. Pwede kang pumili, especially ngayon N B A Finals na. Indiana Pacers laban sa Oklahoma City Thunder, sino kaya ang mananalo? Ang link ay nasa comment section lang sa mga gustong tumalpak. Gamitin ang promo code na nasa comment section lang din. Sa mga first timer, malaking bonus ang naghihintay sa inyo. Pagkatapos karmahin ang mga fans ng New York Knicks, sa ngayon naman ay nakatuon na ang kanilang team sa pagbabago. Sa ngayon nga ho ay seryoso na itong Knicks na kumuha pa ulit ng isang landmark player o yung tinatawag nating uh, mukha ng isang kupunan o franchise player. Ang impormasyong ito ay nanggaling mismo kay Shams ng E S P N. Sa ngayon, yan daw ang majority na plano ng Knicks at ang plan B nila ay gumawa naman ng pagbabago sa kanilang bangko at ito'y palalimin pa. Maraming kinaharap na mga pagsubok itong New York Knicks sa kanilang laban sa playoff at pagkatapos nga ho ng kanilang kampanya versus Indiana Pacers, marami na ang mga reklamong nagsilabasan para kay Karl Anthony Towns dahil ito'y gumagawa ng kanyang sariling play at mahina sa komunikasyon at sa koneksyon sa kanyang mga kasama. Subalit, hindi pa rin naman daw inaasahan na ito'y papakawalan ng Knicks para sa next season. Sa ngayon, ang kanilang tanging plano ay kumuha pa ng isang star player at palalimin ang kanilang rotation. Para sa mga N B A Fastbreak Updates, tumutok lang palagi. Maraming salamat po sa panonood.